Hello, mayroon na akong nabasa isang trending na post. Once again, this is Inspirasyon Kulot. If you're new to my page, please follow so that you'll be updated every time I, I upload new videos. Ano na naman, Carlos Yulo na naman. Hindi matapos-tapos ang isyu tungkol kay Carlos Yulo pag hindi talaga maresolba ang isyu nila sa pamilya nila. Diba? Diba? Totoo yan. Ah, ito ang post. C E O ng Milo nagsalita na sa pagtanggal kay Carlos Yulo sa Milo. Nagsalita ng C E O ng brand ng Milo tungkol sa desisyon nilang tanggalin si Carlos, Carlos Yulo bilang brand ambassador. Ayon sa kanya, hindi lamang nakasalalay sa mga medalya o mahaling halaga ng pera ang tunay na tagumpay, kundi sa mga pagpapahalaga tulad ng pagpatawad, utang na loob, at pagiging makatao. These are the values of being a Filipino, di ba? Pagpahalaga, lalo na sa family. Ang pagtanggal kay Carlos Yulo sa kanyang posisyon bilang ambasador ng Milo ay hindi simpleng isyu ng pera o sa mga premyo na nakuha niya under sa kanyang mga nagawa sa gymnastics. Sa halip, ito ay nagkaka... Ito ay... Teka muna. Sa halip, ito ay naglarawan ng malalim na mensahe na may kinalaman sa karakter at reputasyon ng isang tao. Ang Milo na kilalang brand na inumin na kadalasan kinukonsumo ng mga tao tuwing umaga ay opisyal nang hindi nag-renew, hindi na nag-renew ng kontrata kay Carlos Yulo, ang dalawang beses na gold medalist sa Olympics sa larangan ng gymnastics. Ang kanyang posisyon bilang ambasador ng brand ay pinalitan ni A G Obiena na kilala sa kanyang family-oriented At gentleman. Totoo ito eh. Hindi ito issue tungkol sa pera, hindi ito issue tungkol sa pinalunan, tungkol sa mga gold-gold na yan, tungkol sa uh, ano pa yang nanalo ka. It is is about character. You know, alam nyo, Filipinos, Filipino values. You know, Filipino values. Ang values natin ay fam- family-oriented tayo ba? Marunong tayong tumanaw ng utang na loob bilang Pilipino at marunong tayong gumalang sa ating mga parents, sa ating family. Yan ang family values. Pero dahil ambasador siya sa Milo, hindi na karapat-dapat siya kasi hindi siya marunong nagpatawad sa family niya. Diba, diba? Kung ambasador ka, ambasador ka. Ikaw ang modelo. Ikaw ang modelo bilang good Filipino. Bilang mayroon nagdala ka ng mga good values, being a Filipino, being an athlete, being a human, being an individual. So, once again, be kind always. Every time, be kind always. Everyone you meet is fighting a hard battle. Be an influencer of love and peace. Once again, this is Inspirasyon Kulot. God bless us all. Mama, Mama. If you are new to my page, please follow and share. And so, thank you for your support. God bless us all. Mm-hmm.